Ang mga Korean drama ng 2024 na ay talagang lumalala na naman. Hindi pa nga humuhupa ang init ng Glory 2. May panibagong malupit na paghihiganting drama na naman. Si Lee Ji-an ng Penthouse ang bida. Ang babaeng ito na tila mahina bilang asawa ng mayaman ay isang malamig na dugo na mamamatay tao. 15 taon na ang nakalipas, inutos sa kanyang patayin ang pangulo. Pagkatapos ay iniwanan siya. Binago ang kanyang pagkatao at binura ang alaala. Hanggang sa naging asawa siya ng mayaman. Ngunit si Terra mismo ay hindi alam. Sino nga ba ang nasa likod ng lahat ng ito? Hanggang sa may nangyaring isang bagay na naglantad ng lihim na 15 taon nang nakatago at nagbalik ng lahat ng alaala ni Terra. Sa araw na iyon, pumunta siya sa tindahan ng ate niya. Dahil kulang sa tao, tumulong siya. Ngunit si Yura na ate niya, may binabalak sa likuran. Sinadya niyang hilahin ang lubid. Nawala ng balanse ang hagdan. Ngunit ang biglaang pangyayari ay nagpagising sa likas na ugali ni Terra. Hindi siya nahulog sa hagdan. Sa halip ay tumalon at hinawakan ng ilaw. Ngunit hindi rin tumagal ang ilaw. Nahulog ito kasama siya. Sa sandaling pagbagsak, muling bumalik ang kanyang alaala. Sa kanyang alaala, bumalik siya sa 15 taon. Sa lihim na lugar kung saan siya sinasanay. Tinawag siyang numero 50. May malupit na pagsasanay sa pakikipaglaban. Maikli lang ang prosesong ito. Nang bumalik siya sa kasalukuyan, kakababagsak pa lang ng ilaw. Dinala siya ni Yure sa ospital. Si Yure pala ay sinadya ito para mapagising si Terra at mabawi ang kanyang alaala. Binayaran niya ang doktor. Hindi dapat sabihin kanino man. Maya-maya ay nagising si Terra. Agad na nagtanong ang ate kung may naalala ba siya. Akala ni Terra ay panaginip lang. Hindi niya alam na alaala niya iyon. Bilang asawa ng mayaman, mga kaibigan niya ay mayayaman din. Kabilang na si Hesu, sikat na broadcaster sa telebisyon. May isa pa siyang identidad. Ang pangulo na pinatay ni Terra ay ama ni Hesu. Hindi siya tumitigil sa pag-iimbestiga. May natanggap siyang misteryosong pakete. May larawan ng babae sa loob. Sa likod may paalala. Ito ang pumatay sa pangulo. Hindi alam ni Hesu. Ang babaeng numero 50 ay si Terra. Dumalo pa siya sa party ni Terra. Dahil sa lungkot sa ama, naisip ni Hesu magpakamatay. Mabuti na lang dumating si Terra. Kinabukasan, pinag-aralan niya ang larawan. Galing ito sa mental hospital. Si Terra ay dumating. Nang malaman ng investigasyon, sinamahan niya si Hesu sa mental hospital na iyon. Ito pala ang lugar kung saan siya sinasanay noon. Pamilyar ang pakiramdam niya dito. Sinundan niya ang kanyang kutob sa likuran. Doon natagpuan ang pasukan ng base. Di sinasadyang napindot ang switch. Hindi pa rin niya maintindihan. Parang kilala niya ang lugar. Nang makapasok siya sa loob, nakita niya ang bawat detalye. Kapareho ng nasa kanyang panaginip. Ang babaeng nakikipag-away sa panaginip ay siya mismo 15 taon ang nakalipas. Naalala niya rin kung paano niya pinatay ang pangulo. Biglang tumunog ang alarma. May hindi dapat nakapasok. Nagsimulang maghanap ang mga gwardya.
Natagpuan si Terra sa isang silid. Ngunit ang Terra na may alaala, hindi madaling talunin ng mga ito. Si Lee Jia ay muntik nang mamatay sa bagong drama. Ngunit hindi siya natatakot. Bumalik na ang lahat ng alaala. Naging malamig na mamamatay tao muli. 2 araw bago ang pangyayari. Wala pa siyang alaala noon. Nagmamaneho papunta sa event ng asawa. Hindi napansin ang daan. May asong lobo sa harapan. Huli na nang mapansin. Iniwas niya ang manibela. Muntik nang mabangga ang kotse sa kabila. Kaagad siyang bumaba para humingi ng tawad. Habang nagpapaliwanag siya, may kakaibang tawa mula sa kotse. Ang tawang ito ay nagpaalala sa kanya. Hindi niya alam noon. Akala niya epekto lang ng stress. Nang magising ang kotse ay wala na. Ilang araw bago niya nalaman ang totoo. Natuklasan ni Jesus na ang pumatay sa ama may kinalaman sa mental hospital. Nakita ni Terra. Pamilyar ang direktor, ang aksidente noon. Ang kakaibang tawa ay sa kanya. Hindi ito pagkakataon. Kaya sumama siya kay Jesus. Hindi pa alam ni Terra. Ang pumatay na hinahanap ni Jesus ay siya mismo 15 taon ang nakalipas. Sa mental hospital, nagtanong si Jesus sa reception. Si Terra ay pumunta sa likuran. Sa misteryosong lugar na ito, bumalik ang lahat ng alaala. Nalaman na ang pumatay sa ama ni Jesus ay siya mismo noon. Hindi lang alaala ang bumalik, pati lahat ng kasanayan sa pakikipaglaban. Hindi nakilala ni Wolf Lima si Terra. Akala niya isa lang mamamahayag. Inutos na patayin siya. Gaya ng nasabi, may alaala na si Terra. Sa harap ng mga mababang uri ng kaaway, hindi siya natatakot, gamit ang muscle memory. Madali niyang napaglabanan sila, ngunit hindi ito ang solusyon. Kailangan niyang makatakas. Nagtago si Terra sa imburnal. Si Jesus ay hindi matagumpay. Walang ganong tao ayon sa ospital. Ayaw makipagkita ng direktor. Nang mawalan ng pag-asa, may sulat na dumating sa pintuan. May nagsabing alam niya ang totoo at gustong makipagkita. Ang direktor at si Wolf Lima. Pinapanood sa CCTV. Larawan ng kanilang assassin. Bakit nasa anak ng biktima? At ngayon ay dumating pa dito. Akala nila patay na si number 50. Hindi nakilala si Terra, na siyang number 50 noon. Inutos kay Wolf Lima, alamin kung sino ang babaeng ito. Pagkatakas sa base, hinanap niya si Yura. Tinanong kung sino siya talaga. Ano ang nangyari 15 taon? Ang sagot ni Yura. Nagbago ang lahat ng alam ni Terra. At ang direksyon ng kwento. Hindi na nagtago ng totoo si Yura. Sinabi na ang katotohanan. Hindi niya kapatid si Terra. Nakilala lang 15 taon ang nakalipas. Matapos patayin ng Pangulo, iniwanan at hinabol si Terra. Malapit nang mamatay ng matagpuan. Puno ng mga sugat, ngunit naligtas ng doktor, at binago ang kanyang mukha. Ngunit, nawala ang lahat ng alaala ni Terra. May nagbayad kay Yura ng malaki para gawing ganito si Terra. Ngunit sino ang nasa likod? Hindi sinabi ni Yura. Nagulat si Terra sa katotohanan. Hindi niya inakala na ang magandang buhay ay plano lang ng iba. Pati ang mayamang asawa, pinagtagpo lang sila. Akala mo ang mahusay na lalaking iyon ay nagkataon lang. Kung wala ako, wala kang pagkakataon. Bakit?
Alam mo kung sino ako, bakit mo ginawa ito? Walang kasalanan si Inhayan, wala ka bang hiya? Huwag kang magsayang ng oras dito. Protektahan mo ang pamilyang mahal mo. Huwag hayaang manalo ang kalaban. Kung nasa panganib ang pamilya, ano ang gagawin mo? Nalaman ni Wolf 5 ang tungkol kay Terra. Ang base ay para sa mga miyembro lang. Ang switch na napindot ni Terra ay fingerprint scanner. Si Terra ay nasa bahay na. Naghahanda ng gamit para tumakas. Tinawagan ng yaya para iuwi ang bata. Bago kumilos ang yaya, dumating si Yuri sa paaralan. Si Wolf 5 at mga tauhan. Hinarang si Terra sa bahay. Nakita ang ibang Terra. Hindi makapaniwala si Wolf 5. Siya ang number 50 na sinanay niya. Ang kasanayan ni Terra, itinuro ni Wolf 5 noon. Tinuring lang siyang weapon. Walang damdamin sa pagitan nila. Ngayong nakita si Terra, puno ng galit si Wolf 5. Kahit nagbago ang mukha, ang putol na tenga ay hindi maitatago. Nang tanggalin ang pekeng tenga, nakumpirma na siya si number 50. Ngunit may nakalimutan siya. Bumalik na ang alaala ni Terra. At ang lakas niya noon. Tinalo niya ang mga katulong. Ngunit mahina pa kay Wolf 5. Mabuti dumating si Hesu. Tumakas si Terra at pinatunog ang alarma. Si Hesu ay tatawag ng pulis. Ngunit pinigilan ni Terra. Hindi pwedeng malaman ng pulis. Hindi maintindihan ni Hesu. Hindi niya alam. Si Terra ang pumatay sa ama niya. Nakita niya ang pekeng tenga. Pupulutin sana pero inunahan ni Terra. Kung makita ang putol na tenga, makikilala siya sa larawan. Malalaman ang totoo. Hindi lang mawawala ang kaibigan. Magiging kaaway pa. Ano ang susunod na gagawin? Ayaw niyang iwanan ang lahat. Lalo na ang anak at kaibigan. Ngunit hindi inasahan. Umuwi ang anak. Hindi ginulo ni Yura ang bata. Pupunta sa France. May regalo muna sa bata. Nakipagkita si Jesus sa nurse. Hindi simple ang ospital. May mga assassin dito. Tungkol kay number 50, titingnan sa records. Umalis agad. Hindi pa nakakalayo. Dinukot ng kotse. Napagtanto ni Jesus. Alam na nila ang investigasyon. Nag-isip si Terra. Tatawag sa asawa para magsabi. Ngunit dahil abala, ibinaba ang telepono. Tinawagan si Yura. Walang sumasagot. May dalawang pagpipilian si Terra. Iwanan ang lahat at tumakas. O gamitin ang resources para mag-imbestiga. Kinabukasan tinawagan ng asawa. Sasabihin ang lahat. May pamilyar na boses sa telepono. Ang direktor ng mental hospital. Para imbestigahan si Terra. Kinausap ang asawa niya. Kung siya ang magsabi, hindi na maipapaliwanag ni Terra. Dahil sa emergency umalis si Terra. Pupuntahan ng asawa, ngunit hindi nakalayo. Dinakip ni Wolf 5 sa kotse. Pinilit niyang magmaneho sa gubat para patayin si Terra. Masyadong madaldal ang masasama. Hindi agad kumilos. Nagsalita muna kay Terra. Nakakita ng pagkakataon. Biglang pinabilis ang kotse. Nabangga sa puno. Naglaban silang dalawa. Para maikli, nanalo si Terra. Nasugatan ng kanang mata. Sumakay ng taxi papunta sa kumpanya. Matagal na ang nakalipas. Ano ang sinabi ng direktor sa asawa? May press conference ang asawa. Nakahinga si Terra. Ngunit hindi inasahan. Iniwan ng asawa ang kumpanya para tumakbo bilang pangulo. Ano ang nangyayari? Ano ang kinalaman ni Terra?
Sa sandaling iyon, lumitaw ang direktor. May hawak na anak ni Terra. Nagtitigan sila. Ngunit bigla, naging lalaki ang bata. Naalala ni Terra, may kapatid pala siyang lalaki. Dinala rin sa base ang direktor na nagsanay sa kanya. At pinapatay ang sarili. Ngunit iba na si Terra ngayon. Hindi siya natatakot sa direktor. Binalaan pa ito. Hiniling sa asawa na huwag tumakbo. Dahil sa nakaraan niya, makakasama sa kampanya. Hindi siya pinatapos ng asawa. Hindi pa tamang oras para magsabi. Patulog na ang pamilya. Pumunta siya sa gubat. Wala na ang katawan ni Wolf Lima. Hindi alam ang gagawin. Dumating si Hesu. May nag-text sa pangalan ni Terra. Ito pala ay plano. Akala aksidente si Terra. Titingnan ng kotse. Napansin ni Terra, may tao sa gubat. Alam niyang mapanganib. Pinigilan si Hesu. Nakaiwas sa pagsabog. Hinatid siya ni Hesu. Nagpasalamat sa buhay niya. Nalulungkot si Terra. Naalala ang pagpatay sa ama ni Hesu. Hindi niya masabi ang totoo. Nangako sa sarili. Kapag nakita ang may gawa nito, hihingi ng tawad kay Hesu. Bago dumating ang pagkakataon, may nagbigay ng regalo kay Hesu. Dalawang larawan, tunay na mukha ni Terra. Pangalawa ay babala tungkol sa peke. Galing sa Pranses sa larawan. Ano ang nangyayari? Kinabukasan hinanap niya si Terra. Dala ang larawan. Alam ni Hesu ang aksidente. Nawalan ng alaala at nagparetoke. Dapat matandaan ng kaibigan sa France. Pero wala siyang alaala. Bago pumunta dito, kinausap niya ang Pranses. Kaibigan niya si Terra noon. Pagkatapos ng aksidente, hindi na nasagip si Terra. Namatay agad siya. Hindi nga si Terra ang babaeng ito. Sino ba siya talaga? Tumakbo ang anak ni Terra. Natanggal ang buhok ni Terra. Sa sandaling iyon, nakita ni Hesu ang katibayan. Ang putol na tenga, kapareho ng pumatay sa ama niya. Ang matalik niyang kaibigan ay number 50 15 taon ang nakalipas. Hindi pa tapos ang direktor. Ngayon alam na ni Hesu ano ang susunod na gagawin. Hindi na magtatago si Terra. Haharapin ang direktor para baguhin ang sitwasyon.